Wow! Fanta ito! Ang sarap! Wow! Ano ang nasa kay Martin? Wow! Medium size na bote ito? Ang galing! Oh, paano si Melissa? Hindi ako makapaniwala. Isang malaking bote ito at sa loob nito ay isang Skittles flavored na jelly. Nakakamangha. Hindi na ako makapaghintay na tikman. Hintayin! Si Lilian ang mauuna. Gawin natin ito. Talagang gusto kong subukan ng Fanta. Gustong gusto ko ito. Buksan natin ito. Oh, kakaiba ito. Jelly ito! Fanta jelly! Ang galing! Mmm! Ang sarap ng lasa ng berry. Gustong gusto ko ito. May iba pa ba? Hmm? Hindi. Sayang. Pero hindi pa ako busog. Oh, sayang naman. Teka, ano ang nagawa ko? Isang sasakyan? Aba? Teka, diligan ba yan? Ang kakaiba. Paano nangyari iyon? Gusto ko lang pisilin ng lata. Ayan na. Itapon natin. Hoy! Tinamaan mo ako sa ulo. Ngayon ako naman ang susubok. Pigain natin ito! Subukan natin ito. Mmm, ang sarap. Oh, bubblegum yun. Tignan mo, kaya kong magpalobo ng bula. Iyon ay mahusay. Gusto ko pa. Mmm, ang sarap. Oh, oh. Yak, Martin, nasaan ang asal mo? Ay, sige na. Nilulunok ko naman lahat. Magpabula tayo ng malaking bula. Wow, ang ganda. Ang kintab ng lahat. Hoy, Lilian! Bakit ka tumatawa sa akin? Kasi may maraming kulay rosas na glitter sa mukha mo. Ha? Ano? Kailangan nating linisin ito. Kalat ito. Melissa, ikaw naman ngayon. Magaling! Subukan natin ito. Buksan mo. Pisilin palabas. Oh, hindi ito gumagana. Kailangan ko ng mas maraming lakas. Baguhin natin ang taktika at damit. Sigurado akong magagawa ko ito bilang isang samurai.
Ki! Yeah! Wow, ano ang ginawa mo? Well, malakas yon, pero wala namang lumabas na juice. Tara na. Oh, wala.
Nasaan ang jelly ko? Magiging puro jelly na dito kaagad. Tumutulo ito papunta sa akin. Hindi! Anong gulo? Na-jelly na ako ng husto. Oh, pero ang sarap. Mga kaibigan, ang galing nito. Mmm, masarap. Wow! Ang liit ng pakete ng Pringles. Mahirap pa ngang makita kung ano ang nasa pakete. Ikaw naman, mayroon akong medium na pakete ng Pringles. Pero tingnan mo yung kay Lilian. Grabe, ang laki ng Pringles. Hindi na ako makapaghintay na tikman ito. Siguradong masarap ito. Mm.
Sandali lang, Lilian. Si Melissa ang una ngayon. Oo, ako ang mauna. Buksan natin ito. Kaya kong paputukin ang takip. Ibuhos natin ito sa kamay ko. Ang liit ng mga chips na ito, pero ang sarap nila. Pinalamutian sila ng tsokolate. Gusto ko sila. Sayang at wala nang marami pa sa kanila. Hmm. Teka, Martin, pwede mo ba akong bigyan ng kaunti? Huwag kang madamot. Hindi, akin yan, Melissa. Umalis ka dyan. Kaya kong kainin lahat ng chips ko mag-isa. Hindi ko pa nakakain ng chocolate chips. Subukan natin sila. Mmm, ang sarap. Talagang masarap sila. Hoy, Melissa! Nakikita kita. Ninakaw mo ang chips ko. Kailangan kong itabi ang mga ito. Gagawa ako ng kastilyo mula sa mga chips na ito. Okay, nakuha ko na. Melissa, tingnan mo ito. Ha? Wow, kahanga-hanga yan. Pero bakit mo ginawa iyon? Dahil ako ang dragon ng aking kastilyong tsokolate at hindi ko hahayaang kainin mo ito. Kailangan ng apoy ng bawat dragon. Tara na maglagay ng tabasco. Nag-aapoy ang bibig ko. Nako! Kapag may lumapit, susunugin ko sila. Hindi. Ipagtatanggol ko ang sarili ko. Tama na. Gusto kong subukan. Sana ko dapat kumagat? Hmm, ito ay perpekto. Oh, masarap. Oh, gustong-gusto ko ito. Uh, Lolly, at ikaw na ngayon. Sa wakas, kukunin ko ang mga chips gamit ang pamingwit. Oh, ang kakaiba. Nakakapit ako sa kung ano. Oh, meron nga kay Martin. Hoy, ibalik mo ang kawit ko. Oh, ano ito? Sige, subukan natin ulit. Nahuli ulit ako sa kung ano. Oh, pasensya na, Melissa. Gusto kong i-turn over ang Pringles package. Ang laki. Sige na, tumumba ka. Oh, teka. Bumagsak na. Mag-ingat. Yay! Gumana ito. Ngayon tingnan natin kung ano ang nasa loob. Nakakapagtaka. Melissa, hindi ko pinayagan iyan. Oops, akala ko hindi mo napansin. Masarap. Ano? Bakit ang liit na naman ng pakete? Iniwan na ako ng swerte ko? Hmm, paano naman ang iba? Meron akong katamtamang pakete ng Hubba Bubba, pero ang laki ng pakete ni Martin. Oo, may malaking Hubba Bubba ako. Super! Magsimula tayo kay Melissa. Sige, subukan natin ito. Mahilig ako sa bubblegum. Tikman natin ito. Hmm, ang sarap. Magpabula tayo. Masaya ito. Pero tapos na. Ang natira na lang ay ang lumang bubblegum. Okay, may naisip ako. Paano kung gumawa ka ng eskultura mula sa bubblegum? At ito'y gumagana. Tingnan mo.
Well, masyadong kaunti. Well, Lily, ikaw na ang susunod ngayon. Sa wakas, binuksan ko na ang pakete at nalalasahan ko na ang gum. Mmm, ang sarap at matamis. Gustong-gusto ko ang chewing gum. Kaya ko itong kainin lahat. At pagkatapos, magpapalubo ako ng pinakamalaking bula mula sa aking tainga. Tingnan mo, nagawa ko talaga. Oh, kahanga-hanga. Oh, pumutok ito at nabalot na ako ng gum. Ang kadiri. Ngayon, oras na para subukan ko ang bubble gum ko sa isang malaking pakete. Tingnan natin ang sukat nito. Wow, napakalaki ng rolyo ng bubble gum. Ang galing. Hmm, subukan natin ito. Ang sarap. Ngayon magpalobo tayo ng bula. Ay, hindi. Saan ako papunta? Mga babae, tulong.
Oh, mabuti. Ayokong mahulog. Naku, mahuhulog ako. Nahuhulog ako. Ano ang gagawin natin? Tama na. Kainin pa natin ang bula ni Martin at magpabula ng mga lobo. Kailangan nating gawing kasing laki ng posible ang mga ito para pumutok. Sige, nagagana ito. Ngumuya, ngumuya, ngumuya. At paano? Oo, nagawa natin ito. Ngayon magagamit natin ito bilang sapin para saluhin si Martin. Tara na. Naku, hindi ito nagtagumpay. Martin, ayos ka lang ba? Buhay pa ako, pero hindi malambot ang paglapag. Mga girls, sinagip ninyo ako. Salamat. Wow, ang asim ng mga gummies na yon. Gustong gusto ko ang mga yan, pero masyadong maliit ang pakete. Meron akong pakete na medyo malaki ng maasim na gummies. Ayos.
At meron akong napakalaking pakete. Paano ko kaya ito kakainin lahat? Dami. Well, Tyra, ang liit ng sayo. Una ka na. Sige, subukan natin. Mukhang maganda. Oh, may maliit na tao sa loob. Astig yon. Subukan natin.
Gagamitin ko ang maliit na kubyertos para sa maliit na marmalade. Ngayon, puputulin natin ito gamit ang tinidor at kutsilyo. Tikman natin. Hmm. Wow! Ang sarap! Mga kaibigan, ang marmalade ay kamangha-mangha. Iyan na. Oh, ang sarap. Tapos na. Pasensya na. Ngayon, turn na ni Jacqueline. Oo, ngayon turn ko na. Subukan natin ito. Mukhang masaya. Ho, mas malaki ang jelly ko. Isa itong magandang maliit na tao. Subukan natin ito. Mmm, ang sarap. Gusto kong subukan pa. Uubusin ko ang bawat piraso. Oh, ang asim.
Super asim. Oh, malapit na akong matapos. Ang mukha ko ay nangingisay. Pero ang galing. Nagustuhan ko ito. Ang saya mo, Jacqueline. Ngayon, ako naman. Tingnan natin kung ano ang nasa loob. Oh, ang laki ng gummy na tao. Halos kasing taas ko na ito eh. Subukan natin. Hmm, hindi ko makagat. Sige na. Ang hirap.
Ay, hindi! May naisip ako. Gagamit ako ng chainsaw.
Oh, yay. Tiyak na makakatulong ito sa akin. Hoy, Dan, tama na. Nababalot na ako ng marmalade. Oh, kailangan kong hiwain ito para kainin. Kaunti na lang. Oh, ayan, handa na. Subukan natin ngayon.
Mmm, bleh. Ang asim, ah. Pero ang sarap. Mmm, talagang kahanga-hanga. Kahanga-hanga talaga. Oh, oh, talagang gustong-gusto ko. Nako, hintay! Oh, ang mukha ko naninigas. Ay, hindi!
Mga babae, tulungan ninyo ako. Hindi ako makagalaw. Oh, sige, kainin natin ang marmelada niya bago siya makakilos. Ah, ang galing na ideya niyan. Ah, ang sarap.
Pero akin yan! Tigilan mo!
Hindi! Nagustuhan mo ba ang aming video? Kung ganon, pindutin na ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Kita-kits!